Naaksidente at nabali ang leeg ng isang ina sa Caloocan habang naparalisa naman ang kanyang anak. Sa kabila ng kanilang sinapit, patuloy silang umaasa na muling makakabangon. Pagiging manikurista ang tanging trabaho ng sesenta y kwatro anyos na si Nanay Marilu Alvarez, taga Caloocan City. Pero nitong Mayo, aksidente siyang nahulog sa hagdan at malala ang natamong bali sa leeg.
Hindi, bawal po ako yumuko. Napakahirap kasi una sa lahat, wala nang naghahanap buhay. Hindi pa po ako na-opera kasi kulang po yung pera. Yan, nakakuha po ako ng G L, pero kulang po ako ng eighty thousand kasi two hundred sixty thousand po ang kailangan ng brace ko.
Dalawang buwan ang tinagal ni Nanay Marilu sa ospital dahil kulang sa pinansyal, pinauwi na lang daw muna siya at sinabihang bumalik na lang kapag may pampaopera na. Nitong Agosto, ang tanging may trabaho at inaasahan na lang ng pamilya na si Renz ay inatake pa sa puso habang nasa oras ng trabaho.
Una po, nakarecover siya, nakapagsalita, tapos nakalakad. Four days pa lang po, natake ulit siya, natutulog. Hindi na namin, hindi na siya magising kasi painumin na po namin yung gamot. Hindi na gumising, ungol lang na ungol. Tapos yun, tinakbo na ulit namin sa Jose Reyes.
Sinabayan pa ng stroke ang pangalawang beses na atake sa puso ni Renz. Bedridden na siya ngayon, hindi na makapagsalita at hirap ng pakainin.
Sabi po ng doktor, nung lumabas kami, unahin daw yung sa puso, yung mawala yung bara. Susunod na lang daw yung dito sa ano, utak na namumuong dugo. Gamot lang. Hindi daw po operahan. Pero yung sa utak niya, pag daw pumutok, saka daw operahin. Pero hindi pa naman daw pumuputok, kaya hindi pa operahin.
Nasa kolehiyo na ang apo at bunsong anak ni Nanay Marilu, pero napilitan ang dalawa na huminto sa pag-aaral para maalagaan sila. Ngayon, umaasa na lang ang pamilya sa tulong ng ibang tao para masuportahan ang kanilang mga pangangailangan.
Uy, limang buwan na hindi nakapaghanap buhay. Kaya po, sino po may may mabuting puso dyan, matulungan kami. Mga araw-araw na gastos din, pampers po, N G T, gamot din po, saka yung gamot ko po.
Ako po si Mama Johnny Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.